Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo'y nasa huling linggo na ng ating liturgical calendar sa ating pagdiriwang ng Kristong Hari. Sa susunod na linggo, magsisimula tayo, papasok tayo sa banal na panahon ng Adviento, na kung saan sa huling linggo ng ating liturgical calendar, isang katotohanan ng ating pananampalataya ang siyang ibinibigay sa atin. Si Jesus bilang Diyos ay hari natin. Si Jesus bilang hari, hari ng mundo. Subalit kung ating titignan, parang kakaibang hari ang siyang ating nakilala. Sanay tayong ang hari, maringal, may kapangyarihan, iginagalang ng marami. Pero ang hari na nagpakilala sa atin sa Ebanghelyo, hindi koronang suot, kundi koronang tinik. Hindi setro ang kanyang hawak. Hindi nakaupo sa kanyang trono, kundi nakabayubay sa krus. Hindi nakasuot ng marangyang kasuotan, kundi inaalimura, pinahihirapan. Kaya sa pagdiriwang natin ng Kristong Hari, anong klaseng hari ba si Jesus? O mainam tanungin, para kanino naghahari si Jesus? Sino ang pinaghaharian ng kanyang kapangyarihan? Maliwanag na ang hari na si Jesus naghahari sa mga katulad ni Dimas, ang isa sa mga nakapakong magnanakaw kasama ni Jesus. Sa madaling salita, si Jesus, hari ng mga dukha. Paano ang isang magnanakaw na tulad ni Dimas ay maituturing na isang dukha? Paano ang kagaya ng isang magnanakaw masusungkit ang kaharian ng langit? Kaya ngayon, ibabalik ko sa inyo ang tanong. May langit ba para sa isang magnanakaw? Meron bang paraiso para sa isang masamang tao? Malamang ang sagot niyo sa akin, ano ka, hilo? Ano ka, sinuswerte? Walang langit para sa isang magnanakaw. Isang malaking wala. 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 Bakit? Sapagkat sabi po ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto, ang mga magnanakaw hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Kaya't maliwanag na ang magnanakaw, walang langit na pwedeng masungkit.
Kaya nakapagtataka sa ating ebanghelyo, ngayong kapistahan ng Kristong Hari, isang magnanakaw ang humiling kay Jesus, "Huwag niyo po akong kalimutan." Isang magnanakaw ang siyang nangarap na masungkit ang kalangitan. Alam natin ang sagot. Ang sabi ni Jesus, ngayon din, isasama kita sa paraiso. Subalit mga minamahal ko mga kapatid, huwag po kayong magkakamali ha. Huwag niyo kagad isipin, gano'n naman pala. Kahit pala magnakaw ako, may langit para sa akin. Gano'n naman pala. Kahit pala nang dambong ako at gumawa ng maraming kalokohan sa kapwa, pwede pa rin pala akong makapasok sa langit. Tandaan po ninyo, maliwanag ang sinasabi ng Ebanghelyo. Walang paraiso para sa politikong male-maleta ang pera. Walang paraiso para sa isang taong naliligo sa kanyang bathtub na puno ng salapi. Maliwanag na nagkaroon ng paraiso sa isang magnanakaw. Bakit? Sapagkat may nakita si Jesus. Hindi lamang po nakita ng mga mata ni Jesus ang pagnanakaw na ginawa ni Dimas. Higit pa dito ang kanyang nakita. Inamin ng magnanakaw na ito yung kanyang pagkakamali. Kaya nga't hindi ba't anong kanyang sabi? Dapat lang ako maparusahan. Ako gumawa ng masama, kaya ako nagdurusa. Dapat lamang ako mapako sa krus, sapagkat ako ay nagkasala. Kung kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, tinignan ni Jesus ang magnanakaw na ito ng buong kataimtiman. At matapos niyang makita ang isang kahindik-hindik, ano ang kanyang sinabi? Isasama kita sa paraiso. Nasabi ni Dimas sa mga bagay na ito, bakit? Hindi lamang dahil siya'y magnanakaw. Nasabi ni Dimas sa mga bagay na ito, sapagkat siya'y isang dukha. Itinuring na dukha ang sarili. Kaya ang Kristong Hari ng mga dukha nagkaloob ng paraiso para sa isang magnanakaw. Mga minamahal ko mga kapatid, ito ang dahilan kung bakit kakaiba ang paglalarawan ni San Lucas pagdating sa paghahari ni Jesus. Matatandaan natin, mahalaga para kay Jesus ang mga dukha.
Para po sa Ebanghelyo San Marcos, ang sabi niya, mapalad ang mga dukha. Bakit? Para sa kanila ang kaharian ng Diyos. Kaya't ang kagaya ni Dimas, bagamat magnanakaw, pero inamin hindi lamang yung pagkakasala, kundi naging tapat sa kanyang pagiging dukha. Napasa kanya ang kaharian. Huwag kayo magkakamali. Nakapasok ng langit si Dimas, hindi dahil siya'y magnanakaw. Nakapasok ng langit si Dimas sapagkat siya ay isang dukha. At ito ang siyang aral ng dakilang kapistahan na ating ipinagdiriwang. Hari si Jesus sapagkat siya'y hari ng mga dukha. Karapat-dapat lamang po sapagkat ang hari ng mga dukha, awa at habag ang kanyang katarungan. Ang katarungan ng Diyos ni Jesus bilang hari, hindi galit o kapangyarihan, kundi ang kanyang katarungan, awa at habag. Bakit po awa at habag? Kung ating titignan, kahit pa sa panahon natin ngayon, ang mga dukha, walang lugar, walang espasyo, walang lugar sa mundo. Kaya hindi ba yung mga dukha, malimit ang tawag natin ano? Squatter. Ang tawag natin sa mga dukha, walang lugar, NPA, no permanent address. Aba, malamang inisip ni Jesus, kahit ba sa langit, squatter pa rin ang mga dukha? Hindi. Kahit nga po minsan sa puso natin, mga tao, ang mga dukha wala pong espasyo. Anong ibig kong sabihin? Sino naman sa atin ang gusto makipagkaibigan sa mga squammy? Sino sa atin gusto makipag-relate sa mga dukha at mahihirap? Malimit ang mga dukha, iniiwasan. Bakit? Uutangan lang tayo niyan. Paano mo sasama sa isang sosyalan ang mga dukha at mahihirap, gayong hindi makapag-Ingles, gayong hindi kayang iharap ang kanilang mga sarili? Sa katunayan, ayaw natin makihalubilo sa mga dukha. Bakit? Galisin, puno ng sugat, walang lumalapit sa mga dukha, walang espasyo, walang tinig, hindi nakikita. Kaya nga po, nakalulungkot para sa isang bansang Katoliko na kagaya ng Pilipinas, ang kawang gawa, ginagawang isang malaking racket. Yung pera para sa dukha, nauuwi sa bulsa ng kung sino-sino.
Kaya ang mga dukha kapag nagigipit, isa lang po yung namumutawi sa kanilang mga bibig. Ano? Diyos ko. Ang mga mahihirap, kapag walang-wala na, ang dukhang maituturing, sa Diyos lamang kumakapit. At sino ang yayakap sa mga dukha? Ako? Kayo? Si Jesus lang, ang hari ng mga dukha. Kaya po si Dimas na magnanakaw, ginamit hindi yung kanyang kasalanan, kundi yung kanyang tinanggap na katotohanan siya'y dukha, kaya nagpaampon sa Diyos. Ginamit ang kanyang kalalagayan bilang dukha upang magpaalaga kay Jesus. Kaya ngayon sa pagdiriwang natin ng Kristong Hari, isang panibagong pagkilala ang pwedeng ibigay kay Dimas. Isang dukhang magnanakaw. Isang dukhang magnanakaw. Bakit po parang dukhang magnanakaw? Sapagkat merong mayamang magnanakaw. Ang yaman-yaman na, nagnanakaw pa. Ang dami-dami ng pera, nang iisa pa ng kapwa. Kaya maliwanag, hindi ako may sabi nito, ang Ebanghelyo, walang paraiso para sa isang tuso. Walang langit para sa isang magnanakaw. Sapagkat para sa kanila, hindi si Jesus ang kanilang hari. Kaya nga po mga minamahal ko mga kapatid, napaka-timely po ng Ebanghelyo, ng ating pagdiriwang. Sapagkat ang pagnanakaw ng isang mayaman, ang pagnanakaw ng isang leader, ay parang isang kanser. Ang kanser, nagsisimula sa isang maliit na bukol. Lumalaki, lumalago, hanggang sa ang buong lipunan na ang siyang naapektuhan ng kanser na ito. Kaya nga di ba, no, pag sinabi ng doktor, may bukol ka, abnormal growth. Abnormal. Ibig sabihin, hindi lamang di normal, hindi dapat. Ano po yung mga abnormal sa ating lipunan? Isang tao na isang pares lamang yung paa, pero ilang dosena ang sapatos. Aba, dinaig mo pa ang alupihan. Saan ka nakakita? Isang nanay, isang tatay, tatlong mga anak, pero ang tahanan nakatayo sa isang malawak na lote. Buhay ka pa, sa Memorial Park ka na nakatira. Saan ka nakakita ng isang taong nagustuhan ng isang payong, pero milyong-milyong halaga na kotse ang binili niya?
Walang paraiso para sa isang mayamang magnanakaw. Walang langit para sa isang tuso. Kaya ang ating mga pagbasa, partikular na ang ating pagdiriwang, nangungusap sa atin bawat isa. Sino ang hari mo? Yung ibang hari nila si The King. Yung ibang hari nila yung Tapa King. <laughs> Yung iba ang gusto nilang hari, Chow King. Madaling sabihin, "Ah, Father, no-brainer, Father, si Jesus." Pero kapatid, kung si Jesus ang hari mo, pero pag nanakaw sa dukha ang inaatupag, walang paraiso para sa iyo. Kaya maliwanag, nakalulungkot sa ating lipunan, kung sino pa yung mayaman, sila yung magnanakaw. Hindi po ako namumulitika, pero itong hinaharap ng ating bayan. Ilang araw na po bang lubog ang barangay 258? Tama ba? 8. Ang barangay nila Kapitana. <laughs> 828. Ilang araw na na hindi pa nagagawa yung ating pumping station. Ilang araw na ang mga taga-simbahan naglilimas ng tubig sa bahay sapagkat matapos linisin, babalik ang tubig dahil umapaw na naman ang creek. Samantala mga nagnakaw sa kaban ng bayan, prenting-preng natutulog, nakabukas pa ang aircon at komportable sa loob ng kanilang mga kwarto. Walang paraiso para sa isang tuso. Walang langit para sa isang magnanakaw. Kaya mga minamahal ko mga kapatid, ha? Pakiramdaman po ninyo ang inyong mga sarili. Kung kaya mong sumigaw ng Viva Cristo Rey, pero pinagnanakawan ng kapwa, baliwala lamang, hindi si Kristo ang hari mo. Kung magpasa hanggang ngayon, humaharap tayo sa malaking pagsubok ng katapatan sa pamahalaan, pero wala kang pakialam, hindi si Kristo ang hari mo. Sapagkat ang Kristong pinagdiriwang natin, hari ng mga dukha, namatay para sa mahirap, nag-overtime kahit pa sa krus, matagpuan lamang ang isang dukhang magnanakaw.
Mainam na sa pagdiriwang natin ng Christ the King, hindi lamang kilalanin ang paghahari ni Jesus sa buhay natin. Mainam, buong katapatang tignan, saan ang espasyo ng dukha sa aking buhay? Saan ang lugar ng mga mahihirap sa ating pamayanan? Ang mga mahihirap kapag may rally, nagagamit. Ang mga mahihirap kapag eleksyon, pinapaasa. Ang mga mahihirap, wala nang malapitan. Huwag lamang natin isipin palagi, nandiyan naman ang mga politiko upang tayo ay tulungan. Hindi. Tayong mga sumisigaw ng Viva Kristong Hari, inaasahan ang bawat isa. Sa bawat dukha na ating kilala, sila'y ating aalagaan. Kaya hindi po ako mapapagod, no? Bilang inyong kura paroko. No? Malimit sinasabi ng mga tao, wala na nga ho kayong pera, Father, bigay pa po tayo ng bigay. Father, yung mga binibigyan natin ng bigas, hindi naman nagsisimba yung mga yan. Father, yung mga pumipili sa ayuda, naku, nanloloko lang yan, paulit-ulit, sa isang bahay, ilang piraso sila. Pero mga minamahal ko mga kapatid, kung lahat ng dukha pagdududahan natin, kung lahat ng mahirap pag-iisipan natin ang masama, wala tayong dukha na malalo natutulungan, walang mahirap na mabibigyan. Kaya siguro po, i-flex natin na ang parokya natin, bagamat hindi tayo mayaman, pero hindi tayo nagnanakaw. Bagamat hindi tayo maraming pera, hindi tayo madamot. Sapagkat nakakatakot, kapag naging normal na lamang na kalalagayan, ang mga mahirap, nariyan lamang yan. Ang mga mahirap, hindi pinapansin at kinakalimutan. Sapagkat kapag nangyari yon, hindi si Kristo ang hari natin. Hindi si Kristo ang naghahari sa buhay natin. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, ano ang siyang ating dadasalin? Hindi lamang sumigaw ng Viva Cristo Rey, kundi ating hilingin, Panginoon, tulungan mo ang puso ko na matanggap ang pagiging dukha ko. Pag sinabi kasing dukha, hindi lamang yung mahirap, hindi lamang yung walang pera, hindi lamang yung squatter. Pero pag sinabing dukha, ang tanging laman ng ating mga labi, Diyos ko. Pag sinabing dukha, tanging umaasa lamang kay Jesus na ating Diyos at Hari. Kapag sinabing dukha, tanging sa Diyos lamang umaasa, wala nang iba.
Si Jesus ay hari sapagkat hari siya ng mga dukha. Sa misang ito, yun po yung hilingin natin, nawa tayo'y maging mga dukha na pinaghaharian ng hari natin. Viva Cristo Rey, Hari ng mga dukha. Amen.